Hello guys, ang vlog na ito ay para sa mga estudyante na gustong makapagtrabaho ng maayos. Pagsikapan nyo yung pag-aaral nyo, tapusin nyo yung pag-aaral nyo. At kung may mga tumutulong sa inyo, may mga handang sumusuporta sa inyong pag-aaral, i-grab nyo yan guys. Mayroon kayong mga tito, tita na handang tumulong sa inyo, i-grab nyo yan. Mga kapatid nyo na handang tumulong sa inyo at sumusuporta, ay i-grab nyo yan guys kasi malaking bagay yan at bibihira lang yung mga opportunity na mayroong tumutulong sa inyo. Kaya para sa akin, huwag niyo pong hayaan na mabaliwala yung mga taong sumusuporta sa inyo dahil ako, laki rin ako sa mga tulong ng aking mga tito at tita at syempre sa gabay ng aking magulang at ipinagmamalaki ko yon. Kaya sa mga katulad ko na kapos din sa mga pangangailangan, pang-edukasyon, ay i-grab niyo yung mga taong tumutulong sa inyo at mga sumusuporta dahil yan ang magiging daan or tulay sa inyong mga pangarap. Kaya sa mga estudyante dyan na magtatapos sa pag-aaral ay sana huwag niyong baliwalain yung mga tulong ng mga gustong sumusuporta sa inyo at i-grab niyo yan dahil malaking bagay yan sa inyo dahil para din yan sa inyo. At huwag niyo sanang isipin na kaya nyo dahil sa murang edad ay talagang kailangan nyo ng gabay, no? At dapat ibigay yung nararapat para sa inyo. Kaya payong kaibigan, dapat sundin yung mga tumutulong or yung mga nagbibigay ng advice sa inyo dahil malaking bagay sa inyo yan para makamit nyo yung mga pangarap ninyo sa buhay. At para din naman sa inyo yan guys, kaya huwag nyo nang baliwalain yan. Ingat po tayong lahat at mabuhay ang bansang Pilipinas. God bless us all.